May mga lalaki na kahit anong gawin ng babae, hindi nila kayang paikutin, kontrolin o manipulahin. Hindi dahil matigas ang ulo nila, kundi dahil mataas ang halaga nila at alam nila ang tunay nilang worth. Sila yung mga lalaking hindi nagpapaapekto sa drama, hindi natitinag sa emotional pressure, at hindi basta sumusunod para lang hindi umalis ang babae. Ang high value man ay hindi takot mawala ang kahit sinong babae dahil alam niyang mas takot siyang mawala ang respeto niya sa sarili. Hindi siya nabubuhay sa validation, hindi siya nagpapadala sa panandaliang emosyon, at hindi niya hinahayaang wasakin ng kahit sino ang inner peace niya. Bakit ganun sila mag-isip? Dahil ang buhay nila hindi umiikot sa relasyon. May purpose sila, may mission, may direksyong sinusundan, at para sa kanila, ang babae ay partner, hindi trophy, hindi distraction, at hindi Diyos ang dapat sambahin. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila kayang kontrolin. Kapag ang lalaki may backbone, may boundaries, at may sariling mundo, hindi siya madaling hilahin o i-manipulate. Mas lalo pa ngang nagiging attractive ang ganitong klase ng lalaki sa mata ng babae. Ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano mag-isip ang isang high value man, yung tipo ng lalaki na kahit sinong babae, hindi kayang kontrolin. Simulan na natin. Number one, pumipili siya kung kanino siya magbibigay ng energy. May isang bagay na mapapansin mo agad sa high value man. Hindi siya basta nagbibigay ng oras, atensyon at emosyon sa kahit sino. Para sa kanya, ang energy ay parang pera. Hindi dapat inuubos sa walang patutunguhan. At dahil dito, hindi siya madaling kontrolin ng babae dahil hindi siya desperado sa atensyon o validation. Ang lalaki kasing hindi marunong pumili kung kanino magbibigay ng energy ay laging nauubos, laging pagod, at laging dehado sa relasyon. Kapag nagmamadali ka mag-reply, lagi kang available. At lagi kang nakasunod sa mood ng babae. Unti-unti kang nagiging predictable. At kapag predictable ka, madali kang manipulahin. Pero ang high value man, kabaligtaran. Hindi siya nare-rattle pag hindi pa siya nagre-reply. Hindi siya nagpapadala sa silent treatment. Hindi rin siya na-stress kapag may babae na nagtatangka siyang i-pressure o i-test. May sarili siyang pacing, may sarili siyang mundo, at hindi niya hinahayaang kontrolin yon. Kaya nagiging attractive siya dahil ang babae nararamdaman na hindi siya nakatali sa emosyon niya. Isa siyang lalaki na kayang mamili, hindi dahil sa pride, kundi dahil sa respeto sa sarili. At kapag ang babae nakakita ng ganitong uri ng lalaki, mas lalo siyang nag invest dahil ramdam niya na hindi ka basta-bastang makokontrol. Ito ang unang tanda ng high-value mindset. Marunong pumili, marunong mag-set ng boundaries, at hindi hinahayaang i-drive ng babae ang buong emosyonal na direksyon ng relasyon.
Number two, hindi siya nagre-react, nag-o-observe siya. Ang isang high value man hindi agad sumusugod kapag may problema, hindi agad umiinit ang ulo, at hindi rin agad nagpapadala sa emosyon. Mas inuuna niya ang pag-o-observe kaysa pagre-react. Bakit? Dahil alam niyang sa bawat reaksyon niya, may kapalit. At kapag mali ang sagot mo sa isang sitwasyon, pwede kang mawalan ng respeto, control, ang halaga sa mata ng babae. Kapag may babaeng nagtetest, nagpapaselos, biglang nagbabago ng tono, or nagpapainit ng sitwasyon, ang low value man agad yan kakabahan. Minsan pa nga magpapanik, magtatanong ng paulit-ulit, o magbibigay ng sobrang reassurance na hindi naman hinihingi. At dun sila nagiging predictable at mahina. Pero ang high value man, iba ang approach. Tahimik muna. Pinagmamasdan ang pattern. Ina-analyze kung totoo ba ang nararamdaman ng babae, kung test lang ba ito, o kung sinusubukan ka lang niyang hilahin sa emosyon niya. Hindi siya nagpapasok sa laro hanggang hindi niya sigurado kung anong game ang pinapasok niya. Ang babae, kapag naramdaman niyang hindi ka madaling matrigger, mas lalo siyang nagre-respeto. Mas na-attract pa nga dahil kakaiba ka. Hindi ka madaling kontrolin, hindi ka madaling i-push, at hindi ka basta sumusunod sa galaw niya. Ito ang lakas ng lalaki na hindi agad nagre-react. Hawak niya ang sarili niyang emosyon, kaya hindi siya kayang dalhin ng kahit sinong babae kung saan niya gusto. Number three, hindi siya nagsasettle sa bare minimum. Ang high value man hindi naa-attract sa bare minimum effort. Hindi siya natutuwa sa paisa-isang chat, pa-cute na attention, o pabaling-baling na interest. Para sa kanya, kung hindi malinaw ang intention ng babae, hindi siya mag-a-adjust. Alam niyang ang oras niya mahalaga at hindi niya ito ibibigay sa taong kalahati lang ang effort. Kapag ang babae inconsistent, minsan sweet, minsan malamig, minsan active, minsan ghost, ang low value man agad yan didikit. Iisipin niya na baka may chance, baka may pag-asa, baka siya ang mali. Pero ang high value man hindi. Ang sagot niya simple, kung hindi ka consistent, hindi mo ako deserve. Hindi siya tatanggap ng half investment dahil alam niyang kapag napaikot siya dito, unti-unting mawawala ang self-respect niya. At alam mo naman, kapag nawala yon, tapos ka na. Hindi ka na tinitingnan ng babae bilang lalaki na may presence at leadership. Sa kalaban niyang emosyon at desire, kaya niyang tumayo. Kaya niyang pumili ng standard kahit may temptation. Hindi niya hinahabol ang attention. Hinahayaan niyang ang babae ang mag-decide kung sasabay siya sa level niya. Kung hindi, move on. No drama. At dito lumalabas ang tunay na lakas niya. Hindi siya desperado. Hindi siya takot mawalan. Mas takot siyang ibaba ang sarili niya kaysa mawalan ng babae. Kaya siya hindi kayang kontrolin. May sarili siyang rules. At hindi niya ito binabago para sa kahit sino.
Number four. Hindi siya reaktibo. Lagi siyang kalma, kahit may drama. Ang isang high value man hindi madaling hilahin sa gulo, tampo, selos, o emotional games. Kapag may babae na nagtetest, nagpapainit ng ulo, o naglalabas ng attitude, hindi siya agad sumasabog. Hindi siya napapaikot ng emosyon. Sa halip, kalmado niyang inoobserbahan ang sitwasyon bago mag-react. Alam niya ang totoo, kapag nag-react ka agad, ikaw ang talo. Ibig sabihin, kontrolado ka ng emosyon mo at kaya ka niyang pausukin kahit hindi mo alam. Pero ang high value man iba. Hindi siya pumapatol sa maliit na drama, hindi siya natatakot sa confrontation, at hindi rin siya nagpapadala sa pasaring. Kung may tampo ang babae, hahayaan niyang magsalita ito. Makikinig siya, oo, pero hindi siya magmamakaawa. Hindi siya magpapaliwanag ng sobra, at hindi siya magpapakita ng desperasyon. Bahagi ito ng mastery niya sa sarili. Malinaw ang isip, hindi nagpapanik, hindi natatakot mawalan. At mas lalo siyang nagiging attractive kapag ganito. Bakit? Dahil ang lalaki na hindi agad natitrigger ay bihira. Karamihan kasi, pag may konting attitude ang babae, agad nang nangangamba. Pero siya, steady. Walang yabang, just solid emotional presence. Sa mata ng babae, yung lalaki na hindi niya kayang guluhin ang emotional state, yun ang lalaking hindi niya basta-basta makokontrol. Kaya ang tanging choice niya, respetuhin siya. Number five, marunong siyang mag-walk away kapag lumalampas na sa limitasyon. Ang isang high value man hindi natatakot mawalan ng babae, mas natatakot siyang mawalan ng respeto sa sarili. Kaya kapag may babae na paulit-ulit na sumusubok lumampas sa boundaries niya, hindi siya nagdadalawang isip na umalis. Hindi dahil walang pakialam, kundi dahil may prinsipyo siyang hindi for sale. Kapag alam niyang unfair na ang sitwasyon, kapag disrespect na ang usapan, kapag toxic na yung dynamic, hindi siya umiiyak, hindi siya nagmamakaawa, at lalong hindi siya nagpapaawa. Tahimik lang siyang naglalakad palayo. At dito nagugulat ang babae kasi bihira ang lalaking ganito. Karaniwan kasi pag natatakot ang lalaki na mawala ang babae, hinahayaan na lang niya lahat. Pero ang high value man, iba ang mindset. Para sa kanya, kung kailangan ng sakit para mapanatili ang dignidad niya, tatanggapin niya. Kung kailangan niyang mawala sa buhay ng babae para hindi mawala ng respeto sa sarili, aalis siya. At dito nagiging mas malakas ang dating niya. Kasi ang babae marunong kumilatis. Alam nilang yung lalaking kayang umalis. Kahit gusto ka niya, yun ang lalaking hindi nila kayang kontrolin. Ang lalaking may backbone. Sa huli, kapag lumakad kang may respeto, mas madalas pang bumabalik ang babae. Kasi nare-realize nila, hindi ka basta-basta at hindi ka nila pagmamay-arian. Ang respeto mo sa sarili ang tunay na dahilan bakit ka hindi nila kayang paikutin.
Number six. Hindi siya nagpapaapekto sa emotional manipulation. Ang isang high value man marunong kumilala ng manipulative patterns kahit gaano pa ito kasubtle. Kapag may babaeng gumagamit ng guilt-tripping, silent treatment, exaggerated drama, o pa-victim tactics para kontrolin ang sitwasyon, hindi siya nagpapanik at hindi rin siya sumusunod agad. Alam niya na kapag bumigay siya sa ganitong laro, unti-unting mawawala ang respeto sa kanya. Hindi siya cold, pero emotionally calibrated. Kapag may tension, hindi siya agad nagpapadala sa init ng emosyon. Humihinga siya, nag-iisip, sinasala kung alin ang totoo at alin ang ginagamit para lang magmukhang siya ang may kasalanan. Dito siya nagiging ibang klase, hindi mo siya basta mapapaikot sa drama. Kapag nakikita niyang naaabuso na ang pasensya niya, tinatapat niya ang babae sa mahinahong paraan. Hindi siya sumisigaw, hindi nagmamadali, at hindi rin nagpapakita ng galit para lang manalo sa argumento. Diretso lang, malinaw, mahinahon at may backbone. And dito nagkakaroon ng shock ang babae. Kasi karamihan ng lalaki, pag may iyak o drama, natataranta. Pero siya, steady, solid, hindi natitinag. Ang ganitong uri ng emotional control ang dahilan kung bakit hindi siya madaling kontrolin. Mas lalo pang nagiging attractive ang presence niya dahil alam ng babae na hindi niya kayang manipulahin ang lalaking may ganitong maturity. Sa huli, ang high value man ay hindi tumatakbo sa drama, pinapakinggan niya, pero hindi niya hinahayaan na emotions ang magdikta kung sino siya. At dahil dito, pang long term ang respeto na nakukuha niya. Number seven. Hindi siya nagmamadali sa desisyon. Lagi siyang may strategic delay. Ang high value man hindi nagpapapressure, lalo na pag babae ang nagsiset ng emotional tempo. Kapag may biglaang demand, ultimatum, o sitwasyon na gusto niyang pagmadaliin, hindi siya agad nagde-decide. Alam niyang ang pinakamabilis magdesisyon ang madali ring makontrol, kaya ginagamit niya ang strategic delay para manatiling may upper hand. Hindi ito pagiging cold, siya ay pagiging calculative. Pinapakinggan niya muna lahat ng angle, iniisip kung totoo ba ang issue o kung impulsive lang ang babae sa moment na yon. Ayaw niya ng desisyong dala ng emosyon kasi alam niyang iyon ang pinakamadaling pagsisihan. Kapag may away, hindi siya yung tipong, sige na, sorry na, para lang matapos. Hindi. Alam niyang hindi lahat ng conflict dapat patulan, pero hindi rin dapat takasan. Kaya niyang magbigay ng oras para kumalma ang sitwasyon kahit pag gusto na ng babae ng instant reaction. Ito ang maturity na hindi basta-basta naiintindihan ng iba. Sa ganitong approach, nagiging unpredictable siya. At dito mas lalo siyang nirerespeto. Hindi siya robotic pero hindi rin siya puppet ng mood swings ng kahit sino. Mararamdaman ng babae na hindi niya kayang kontrolin ang timing niya at dito nagiging magnetic ang presence niya. Sa mata ng isang babae, ang lalaking hindi nagmamadali sa bawat emotional moment ay naglalabas ng power. Ipinapakita niyang hindi siya natitinag, hindi siya reactive, at hindi siya basta sumusunod sa flow ng ibang tao. Siya mismo ang nagdidictate ng pacing ng buhay niya, at ito ang tunay na sign ng isang lalaki na hindi kayang kontrolin.
Number eight, hindi siya natatakot mawalan. Dahil alam niyang hindi doon umiikot ang value niya. Ang high value man, hindi nag-ooperate mula sa takot. Hindi siya takot maiwan, hindi takot hindi piliin, at hindi takot na mawalan ng babae sa buhay niya. Hindi dahil wala siyang pakialam, pero dahil alam niyang ang value niya hindi nakasandal sa approval o presence ng kahit sinong tao. Kapag ang babae ay nagtatampo, nagwi-withdraw, o sinusubukang gamitin ang fear of loss para kontrolin siya, hindi siya nagpapadala. Hindi siya yung tipong biglang magpapanik, magte-text ng sunod-sunod, o gagawa ng kung ano-ano para lang ma-please. Kalma lang siya, dahil alam niyang ang tunay na koneksyon hindi nakukuha sa pagiging desperate. Kapag may threat na aalis ako, hindi siya nagmamakaawa. Alam niyang kung kailangan kang takutin para ka sumunod, hindi na relationship yun, manipulation na. At ang high value man hindi pumapayag na mapasok sa ganong laro. Sa ganitong mindset, nagiging mysteriously strong ang presence niya. Napapaisip ang babae, bakit parang hindi ko siya kayang kontrolin? Bakit hindi siya natatakot mawala ako? At doon nagsisimula ang real attraction, yung attraction na rooted sa respeto, hindi sa games. Ang lalaking hindi natatakot mawalan, siya yung hindi mo madaling mapapaikot. Siya yung may sariling mundo, sariling standards, at sariling mission. At dahil doon, siya yung lalaking hindi kayang bumaba sa kahit kaninong emotional pressure. Sa huli, mas pinapahalagahan siya ng babae kasi ang value niya, ramdam na ramdam kahit hindi niya ipagsigawan. Number nine, hindi siya nagpapadala sa drama. Tinitignan niya ang logic, hindi emosyon. Ang high value man kayang makinig, pero hindi siya naaakit sa drama. Kapag may babae na biglang umiinit ang ulo, naglalabas ng accusations, o gumagawa ng emotional scene para lang makuha ang gusto niya, hindi siya sumasabay sa apoy. Pinapakinggan niya, oo, pero hindi niya hinahayaang lamunin siya ng emosyon ng iba. Sa halip na mag-react agad, nag-o-observe muna siya. Tinitignan niya kung may sense ba ang sinasabi, o kung puro emosyon lang ang nagmamaneho ng sitwasyon. Hindi siya sumasagot ng masasakit dahil lang nasaktan siya. Ginagamit niya ang utak bago ang bibig. At doon lumalabas yung maturity at stability na bihira. Kapag sumusubok ang babae ng emotional pressure, tulad ng silent treatment, threats, guilt-tripping, o exaggeration ng problema, hindi siya natitinag. Hindi rin siya nagmamadaling ayusin ang lahat para lang mawala ang tension. Alam niyang minsan, kailangan munang hayaang kumalma ang sitwasyon bago kausapin ng maayos. Sa ganitong klase ng pag-iisip, nare-realize ng babae na hindi niya kayang guluhin ang focus ng lalaki. Hindi niya kayang kontrolin ang mood nito. At doon nagsisimula yung mas malalim na respeto. Yung respeto na hindi mo pwedeng hingin, kundi kailangan mong iparamdam. Ang high value man hindi robot, pero hindi rin siya bola-bola ng emosyon ng iba. At dahil stable siya sa gitna ng storm, siya ang tipo ng lalaking pinakahinahabol ng mga babae at pinakahindi nila kayang manipulahin.
Number ten, may sariling standards at hindi siya natatakot umalis kapag hindi ito nasusunod. Ang high value man alam kung ano ang deserve niya at hindi siya nagsusettle sa bare minimum. Kapag nakikipag-date siya, malinaw sa isip niya na pareho dapat kayong mag-effort, magrespeto at magbigay ng consistency. Hindi siya yung lalaking nagpapakahirap habang yung babae walang pake. Hindi rin siya nagpapabulag sa ganda. Para sa kanya, character ang tunay na batayan. Kapag may babae na laging pa-cute pero walang respeto, inconsistent, o puro laro, hindi niya tinitiis. Hindi siya takot mawalan. Hindi siya asa sa atensyon. Kapag hindi tugma sa values niya, marunong siyang umatras ng hindi nagdadalawang isip. Doon pa lang, ibang level na ang tingin ng babae sa kanya. Kasi bihira ang lalaking hindi kayang i-control ng charm o beauty. At ang pinakamalakas na sign? Hindi siya nagmamakaawa para manatili ang babae sa buhay niya. Kung gusto niyang umalis, pinapaalis niya ng may dignity. Hindi dahil hindi niya mahal, kundi dahil ayaw niyang ibaba ang standards niya para lang sa pansamantalang kilig. Dito natatakot ang babae, hindi dahil masama ka, kundi dahil alam niyang hindi ikaw ang tipo ng lalaking pwede niyang paikutin. Kapag nakita niyang kaya mong umalis at panindigan ang sarili mong boundaries, doon ka nagiging rare, at doon ka nagiging lalaking hindi lang high value, kundi lalaking may totoong kapangyarihan. Number eleven, hindi takot sa pagkakamali. Ang high value man ay hindi natatakot sa pagkakamali. Naiintindihan niya na ang buhay ay puno ng risks at minsan, kailangan niyang subukan ang mga bagay kahit alam niyang may posibilidad na mag-fail. Hindi niya hinahayaan na ang takot sa maling desisyon ay pumigil sa kanya sa paglago. Sa bawat pagkakamali, may natutunan siyang bagong aral. Ipinapakita nito na ang tunay na lalaki ay responsable sa kanyang mga aksyon at hindi basta nagtatago o nagtatangkang magsisi sa iba. Ang mindset na ito ay isa sa dahilan kung bakit hindi siya kontrolado ng babae, hindi siya dependent sa approval o permission ng iba para gumawa ng desisyon. Hindi rin siya natitinag sa mga criticism. Ang iba ay baka subukang manipulahin siya sa pamamagitan ng panghuhusga o paninisi. Pero ang high value man ay marunong maghiwalay ng constructive criticism sa pure negativity. Nakakaya niyang tanggapin ang tama at iwanan ang mali na hindi nagdudulot ng emotional drama sa kanya. May confidence siya sa sarili, hindi dahil sa arrogance, kundi dahil sa kanyang kakayahan na harapin ang anumang sitwasyon. Alam niyang ang failure ay parte ng journey at hindi sukatan ng kanyang halaga bilang tao. Ang ganitong paniniwala ay nagpapalakas sa kanyang aura at nagpapakita ng independence. Bukod dito, hindi siya natatakot na humingi ng tulong o advice kung kinakailangan, pero ginagawa niya ito sa tamang paraan at hindi bilang paraan ng pagsuko sa kontrol ng iba. Ipinapakita nito na ang high value man ay humble, ngunit malakas sa loob. Sa relasyon, ang attitude na ito ay nagdudulot ng respeto. Kapag ang lalaki ay handang tanggapin ang pagkakamali at matuto mula rito, natural na hindi siya madaling manipulahin o kontrolin. Nakikita siya ng babae bilang kapareha na may sarili niyang boundaries at integridad.
Number twelve. May malinaw na layunin sa buhay. Ang high value man ay may malinaw na layunin sa buhay. Alam niya kung ano ang gusto niyang makamit at hindi siya basta sumusunod sa agos ng iba. Ang focus niya sa sarili niyang goals ay nagpapakita ng independensya at hindi niya hinahayaan na kontrolin siya ng kahit sino, babae man o lalaki. Hindi siya nagpapadala sa mga distractions o emotional manipulation. Kapag may nagtatangkang pigilan siya sa kanyang landas, alam niya kung paano humarap at manatiling determinado. Ang pagkakaroon ng direction ay nagiging shield niya laban sa mga taong gustong gamitin o manipulahin siya. Bukod dito, ang high value man ay proactive. Hindi siya basta naghihintay ng pagkakataon, siya mismo ang lumilikha nito. Sa ganitong paraan, nakikita ng mga tao ang kanyang self-reliance at dedikasyon na natural na nagpapataas ng respeto sa kanya. Ang malinaw na layunin sa buhay ay hindi lamang tungkol sa career o pera. Kasama rin dito ang personal growth, emotional stability, at relationships na nagbibigay halaga sa kanyang integrity. Alam niya kung ano ang mahalaga at hindi niya ito isinasakripisyo para lang mapasaya ang iba. Sa relasyon, ang lalaki na may layunin ay nagbibigay inspirasyon at hindi pabigat. Ang babae ay makaka-appreciate ng kanyang consistency at sense of direction, kaya bihira siyang makontrol o mamanipulate. Ang pagkakaroon ng layunin ay nagdudulot din ng inner peace. Kahit maraming challenges ang dumating, alam niya na may purpose ang bawat hakbang niya. Ang mindset na ito ang isa sa pinakamalakas na traits ng high value man. Number thirteen. Marunong mag-control ng emotions. Ang high value man ay may kakayahang kontrolin ang kanyang emosyon. Hindi siya basta napapadala sa galit, selos, o frustration. At hindi rin niya hinahayaan na ang babae o kahit sino ay magdikta kung paano siya mararamdaman. Alam niya na ang emotions ay natural, pero ang reaction sa mga ito ay pagpipilian. Kapag may conflict o tense na sitwasyon, humihinga siya, nag-iisip bago kumilos, at kumikilos sa paraang makakabuti sa kanya at sa relasyon. Ang ganitong mindset ay nagpapakita ng maturity at self-discipline. Hindi rin siya nag-o-overreact sa minor issues. Ang ibang lalaki ay madaling mamanipulate gamit ang drama o guilt trips. Pero ang high value man ay hindi basta nag-a-allow sa ganitong tactics. Sa halip, tinitingnan niya ang bigger picture at hindi binibigyan ng sobra ang mga emotional triggers. Bukod dito, ang kakayahan niyang kontrolin ang emosyon ay nagpapalakas ng kanyang aura. Nakakaramdam ng respect ang mga tao sa kanya dahil ramdam nila na hindi siya pabigat o unpredictable. Ito rin ang dahilan kung bakit natural siyang humihila ng positive energy sa paligid niya. Sa relasyon, ang ganitong lalaki ay nagbibigay ng stability. Ang samay ay nakakaramdam ng seguridad at hindi kailangan mag-manipulate para lang makontrol ang sitwasyon. Ang respeto at tiwala ay kusang nabubuo sa presence niya. Ang mastery sa emotions ay hindi nangangahulugan ng suppression, kundi ng tamang management at expression. Sa ganitong paraan, ang high value man ay laging nasa kontrol ng kanyang sarili at ng kanyang buhay na hindi kayang pabagsakin o manipulahin ng iba.
Number fourteen. Hindi nababahala sa opinyon ng iba. Ang high value man ay may malinaw na sense ng sarili at hindi siya madaling maapektuhan ng opinyon ng ibang tao. Alam niya ang kanyang halaga at hindi niya hinahayaan na ang judgment o criticism ng iba ay magdikta ng kanyang desisyon o aksyon. Hindi niya kailangang patunayan ang sarili sa kahit sino. Ang ibang lalaki ay maaaring maging insecure at magpanggap para lang mapansin o ma-approve ng iba, pero ang high value man ay natural na confident at self-assured. Kapag may nagtatangkang manipulahin siya gamit ang peer pressure or social expectation, marunong siyang humarap at manatiling tapat sa kanyang values. Ang attitude na ito ay nagpapakita ng independence at integridad. Bukod dito, nakakaapekto rin ito sa kanyang emotional stability. Hindi siya basta nadadala sa drama or negativity at kaya niyang manatiling kalmado kahit sa stressful na sitwasyon. Ang ganitong control ay nagiging protective shield laban sa manipulation. Sa relasyon, ang lalaki na hindi nababahala sa opinyon ng iba ay nagbibigay ng respeto sa sarili at sa partner niya. Hindi siya madaling ma-pressure o ma-coerce, kaya natural siyang nagiging leader sa sarili niyang buhay at relasyon. Ang mindset na ito ay isa sa mga pinaka-powerful traits ng high value man. Kapag alam ng isang babae na ang lalaki ay grounded at self-reliant, natural na nakaka-attract ito ng respeto at admiration. Kung nais mong maging mas matatag at mas independent sa buhay at relasyon, simulan mo nang i-apply ang mga prinsipyo na ito sa araw-araw. Tandaan, ang pagiging high value ay hindi lamang tungkol sa pera o hitsura. Ito ay tungkol sa mindset, pagkakaroon ng purpose, at kakayahang harapin ang mga hamon ng buhay ng may dignidad. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa mga kaibigan mo na gusto ring matuto kung paano maging mas malakas at self-reliant. Mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod naming mga tips at insights tungkol sa dark psychology at relationships. At sa mga nag-comment sa video na ito, salamat sa inyong suporta. I-comment ang inyong thoughts at experiences. Gustong-gusto naming marinig kung paano ninyo ine-apply ang mga principles na ito sa buhay ninyo.